Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ka bago ka magbibigay ng opinyon sa mga kausap, lalo na sa pamilya, kung tungkol sa pera, at ganoon din sa ibang tao na deal kung tungkol sa pera, dahil baka ikaw ay pag-isipan ng kakaiba. Maging mapanuri ka at magagawa mong masaya ngayong araw. Sa tahanan sa pamilya, kung may plano ang pamilya ng isang paglalakbay o bakasyon, dapat ay iyong maituloy dahil maraming magandang makukuha, nakasiyahan ang pamilya, sa kalusugan at ibang good vibes, ng swerte sa gagawin. Sa trabaho, ay laging maaga pumasok para wala kang maging suliranin, ngayong araw sa hanap buhay nang makagawa ka ng masigla sa dapat na magagawa.
Sa pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang at makatulong, kung perang malaki ang ilalabas, nang makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap, ayon sa iyong gabay sa pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number sixteen, number twenty-four at number ten.
Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging masaya. Dapat ang iyong pakiramdam, ngayong araw nang hindi ka dalawin ng kamalasan sa buong araw, dahil sa ganoon ka makakagawa ng nararapat na gagawin. Ang iwasan mo lang ay ang maging mas mabait, na madaling hinga ng tulong, dahil kahit makatulong ka ay hindi rin masisiyahan ang natulungan. Dapat mong iwasan ang pagtulong para hindi sasama ang iyong kalooban, at wala kang makukuhang good energy sa kanya. Sasamantalahin lang ang iyong kabaitan ang pahiwatig. Sa pamilya ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, sila kung may makakaisip na gumawa ng isang pagnenegosyo, ay iyong suportahan, dahil ang mga advice mo ang magbibigay sa kanila ng isipang matalino sa mga gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maayos ang buong araw, sa mga gawain ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng kay abangan, dahil suliranin sa iyo ang kayang maibibigay na tungkol sa pera, nararapat mo siyang iwasan ang pinapahiwatig.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay may banta ng kalungkutan, ang pagiging maunawain mo at may mahabang pasensya dapat na gawin mo ngayong araw, nang makaiwas sa senyales na suliranin ayon sa iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number ten, number twelve at number twenty-four. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay pag-iingat ng husto sa lahat ng bagay, lalo na sa pera, at wala ka munang gagawin na pagpirma ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema, at masisi ng kasama sa buhay, dahil mahina ang iyong enerhiya sa buong araw. Dapat kang umiwas sa transaction, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay dapat kang mas maging masipag ngayong araw, dahil doon ka makakakuha ng pansin sa iyong mga superior, para mapansin naman ang iyong kasipagan at katalinuhan sa hanap buhay. Sa pera ang pahiwatig ngayong araw, kung may ekstrang pera ay sa anak mo itulong, nang mabigyan mo siya ng positibong enerhiya, ng swerte sa kanyang mga gagawin, na pagkakakitaan. Sa may negosyo ang pahiwatig ngayong araw ay huwag ka basta magtitiwala kagad, kahit mga matagal mo ng mga tauhan, pagpera na ang usapan ng makaiwas sa problema sa hinaharap. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color Gemini and color blue, number twenty, number seventeen at number twenty-nine. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay sa mga dapat kausapin, at kung sa negosyo ang pag-uusapan, ay okay naman ang iyong aura ng swerte, dahil makakayang mong makabuo ng maayos na kasunduan na magbibigay sa inyo ng other income para sa iyo at sa pamilya ang pahiwatig. At ngayong araw ay bawal muna sa iyo makipag-deal sa mga dalawa ang kasarian, mas malakas sa iyo ang kanilang swerte sa mga gustong gagawin, dapat na iyong iwasan para makaiwas ka sa gastos ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag kang gagawa ng investment, pwede kang matalo o magbibigay sa iyo ng kalungkutan sa hinaharap. Sa may negosyo ngayong araw may senyales na problema, kaya dapat kang maging mapagmasid sa mga tauhan, nang iyo naman na makita ang dapat na gagawin, kung magtatanggal ka ng tauhan, para mawala ang mga bad energy na tao sa iyong negosyo ang pahiwatig.
Sa pagmamahalan, ay may senyales na pwedeng suliranin, na pwede ay dahil sa pagseselos o biglaan kang magagalit. Dapat ay habaan mo lagi ang iyong pasensya ng tuloy-tuloy ang masayang pamamahay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-six, number ten at number eight. Leo, ngayong araw ang pinapahiwatig ng iyong gabay ay may mahina kang swerte, dapat na iwasan mo na ang mga usapan ngayong araw sa ibang tao. Nasa masayang pamilya, ang iyong maganda na magagawa, kung makapag-uusap kayo para sa pamumuhay, ay magagawa ninyo makapagplano ng ibang, pwedeng kumita kayo ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay bawal din sa iyo ang lumayo o pumunta sa ibang lugar, may senyales pwede kang makakuha ng magpapahina ng kalusugan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos ang buong araw, sa iyong ugali na masipag at matyaga, ang araw mo sa mga gawain ay matatapos mo ng maayos, nang makakauwi ka ng walang iiwang problema sa trabaho. Siguradong makukuha mo ang tiwala ng iyong boss. Sa pagmamahalan, kahit simpleng paghalik at yakap ay huwag mong kakalimutan na gagawin sa minamahal, nang laging maging malambing ang inyong pag-iibigan, na lalong gaganda ang grasya ng positive energy sa tahanan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty-two, number twenty-five at number fourteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malakas. Ang iyong pakiramdam, pag walang masasabing naaayon na gustong mong malaman, ay iwanan mo kagad ang kausap, dahil gastos lang ang iyong makukuha sa kanila. At ngayong araw ay umiwas muna sa pirmahan kung meron, mas mainam na iyong ipagpaliban, dahil mahina ang pag-asenso kung gagawa ka ng pagpirma ngayong araw. Ang isa pa na dapat mong iwasan ay ang makasagutan ang minamahal sa buhay sa mga magulang, dahil makakakuha ka ng bad energy kung mangyayari. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maganda ngayong araw, ang magpautang at tumulong sa magulang at mga kapatid, kung may extra kang pera, pag-unlad sa iyong pera at kahusayan sa pagkakaperahan.
Sa trabaho may pahiwatig na pwede kang magkaroon ng maliit na problema, laging mag-focus sa mga ginagawa ang pahiwatig, at sa iyong pagmamahalan, dapat kang maging malambing sa minamahal ngayong araw para lalong gumanda ang bawat kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number three R at number ten. Libra, ngayong araw ay umiwas ka muna sa pakikisama o pakikipag-usap sa mga usapang pangkabuhayan sa ibang tao, at mas naaayon na sa pamilya mo ilabas ang iyong mahuhusay na pananalita, na magagawa mong magbigay sa kanila ng mga inspirasyon, para makagawa sila ng mga pangarap ng pag-asenso sa pamumuhay, at mag-relax ka sa buong araw, nang mapaganda mo lalo ang iyong kalusugan, at makaipon ka ng enerhiya na magbibigay ng swerte sa tahanan, ang pinapahiwatig ng gabay. May pahiwatig ay dalawin mo ang mga magulang, na magbibigay sa iyo ng mga pagpapala ng swerte, at sa bawat isa sa pamumuhay.
Sa trabaho, ay huwag ka lang mag-iipon ng gawain, dapat ay matapos mo ng maayos ang mga gawain, para makapag-umpisa ka ng pag-asenso sa hanap buhay ayon sa iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-one, number seventeen at number thirty-six.
Scorpio, kung may pupuntahan ka ngayong araw na isang kamag-anak, pwede ka naman pumunta basta kayo ay may pag-uusapan na paggawa ng pagnenegosyo, pero kung kainan o inuman lang, ay huwag ka nang pumunta ang naaayon na gagawin, at sa usapang pamilya naman ay maging sigurista ka para ang mga masasabi mo ay kanilang gagawin ng maayos ang pahiwatig, lalo kung tungkol sa pagkita ng pagkakaperahan. Ang mga anak ngayong araw kung may plano na pupuntahan sa isang pagkakakitaan may maganda ang kanilang aura ng swerte, basta iyong sabihan na maging wise sila, at magagawa nilang maayos ang lahat. Sa iyong pera ang pinapahiwatig ay maging maingat ka sa pagpapautang kahit lagi nang umuutang sa iyo at nakakabayad ng mga nakaraan, ngayong kung papautangin mo ay pwede ka nang hindi mabayaran.
Sa pagmamahalan, ay masaya ang pahiwatig ngayong araw, gawin mo lang ang laging nagbibigay ng kasiyahan, nang laging dumadami ang grasya ng swerte sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow number twenty-two at number nine at number sixteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung gagawa ka ng deal, ay gawin mo na buo ang iyong kumpiyansa sa mga gagawin at sasabihin, para ang pwedeng maging resulta ay maganda, at may sinyales din may mahusay kang makakausap, hayaan mo siyang magsalita ng magsalita, dahil kung hindi ka aayon sa kanya ay walang mangyayari sa iyong pangit, pwede kang maghanap ng ibang tao na gusto mo ang ugali, nang wala kang mapapasok na problema ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ngayong araw ang gumawa ng investment, kapatid at magulang, ang pwedeng malagyan mo ng investment dahil lagi kang may dasal sa kanila ng pag-asenso na magagawa, at sa trabaho, mas mainam na maging matahimik, nang walang makalapit na bad energy na tao, sa iyo nagagawa ng abala, sa mga gagawin. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang sinyales na problema, maging mas malambing ka ngayong araw, ang pahiwatig ng lalo madalan ang pag-iibigan, ang pamilya ng gabay ng pag-asenso, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink number ten, number twenty-six at number thirty-five. Capricorn, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, may makakausap ka na dapat ay may ugali, kang maging mapagpasensya. Kung dadaanin mo na maging mainit ang iyong ulo, ay mahihirapan kang makabawi sa makakausap na muli kang pagbigyan para magkausap. Dapat na maging maingat ka dahil may aura pa naman kayo ng good vibes ng swerte, kung kayo ay magkakasama sa mga gustong gagawin, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya, sa mga usapang mga bilihan o na buy and sell, pag dumating ay huwag mong pababayaan na makawala pa ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay may pahiwatig na may bibisita na pwedeng kamag-anak, may positive energy sila na mabibigay, gawin ninyong sabay ang nais ninyo, at makagawa ng bagong other income.
Sa iyong pera ay unahin mong mabigyan mo ang minamahal, kung magbibigay ka ng pera para lalo kayong gabayan ng katalinuhan sa pagkakaperahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number thirty at number fourteen. Aquarius, ngayong araw dapat kang maging maingat, at maglihim ka ng mga bagay na talagang importante sa pakikipag-usap, para safe ka kung hindi kayo magkakasundo. Sa ganoong ugali mo ay makakatagpo ka rin ng mahuhusay na kausap ang pahiwatig, at ngayong araw ay may enerhiya kang matalino, madaming idea, na magaganda ang nasa iyong isipan. Kung nasa pamilya ka, sila ang mga swerte mo ngayong araw, para makagawa kayo ng positive energy ng pag-asenso sa buhay ang pahiwatig. Sa tahanan sa pamilya, ay may pahiwatig na pwedeng hilingin ng miyembro ng pamilya, na magpasama sa iyo, mas mainam na iyong samahan, para sila ay walang kaba sa mga kanilang gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ang iwasan mo ay magtiwala ka sa iyong karibal sa pag-asenso, yun lang ang pahiwatig, para hindi ka maungusan nila sa pagtaas ng sweldo. Sa pagmamahalan, ay maging mas maunawain ka lang para ang pag-iibigan, ay lalong aayon ang grasya ng katalinuhan, sa mga gagawin sa pamamahay, ng maayos ang pahiwatig. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number sixteen, number thirty-two at number ten. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda naman ang iyong aura ng katalinuhan, at nasa iyo naman ang ikakahina ng aura. Pag ikaw ay nagalit, dapat mong mapanatili na relax ka sa mga gagawin, at doon maayos mong magagawa ang pakikipag-usap, at ngayong araw ang karisma mo ay maganda, sa mga pakikipag-usap sa mga kamag-anak, at mga kapatid. Kung gagawa kayo ng kasunduan, para kumita ng pera ay magagawa ninyo ng maayos. Sa pera ngayong araw ang pahiwatig, ay huwag magtitiwala sa mga datihan mo nang nabibigyan ng pera. Dapat ay huwag kang magpautang ngayong araw, dahil kawawa ka sa paniningil, kung magpapautang ka ngayong araw.
Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw masaya, walang problema sa mga gawain pag-unlad sa iyo, huwag ka lang magpapalate ng pasok sa trabaho ang pahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number thirty-one, number nineteen at number ten.